Gusto ko lang sabihin sa mga tao, tulad ng paulit-ulit kong binanggit sa ministeryo mula nang magsimula ako, na 3.5 linggo pa lang akong natututo, na hindi kailangang kalahating walang laman ang aking tasa. Hindi rin kailangang kalahating puno ito. Ganyan ko tiningnan ang buhay sa matagal na panahon, sinusubukan kong palakasin ang loob ko. Pero ngayon ang buhay ko ay parang tasa na puno at umaapaw at hindi ko na kayang manahimik tungkol dito. Wala na sa kahon ang oso. And ang masasabi naman ko lang sa mga kapatid ko kay Kristo, magpakatatag kayo. Umakyat kayo ron kung nasaan ang Espiritu ng Diyos, kung saan lahat ay mabuti at buo, dahil sa Kanya, matatagpuan ninyo ang ganap na kapayapaan. Pindutin. At kung maghihintay ka sa Kanya, gaya ng sinasabi sa Isaiah 4:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas, sila'y lilipad na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Kaya hinihiling namin sa iyo, mahal na Panginoon, turuan mo kaming laging maghintay sa iyo. Tulungan mo kaming bitawan ng laman sapagkat alam namin kung saan ito patutungo na wala ng kabutihan dito. Patay na ito. At kay Kristo, dahil ginawa niya ang mabuti at ganap na kalooban sa atin, sinabi niya mismo sa krus, wala nang kasalanan. Kinuha ko na lahat, nasa akin na ang lahat, nasa akin na ang lahat. At ang ating Amang nasa langit ay hindi nakaupo lang doon sa itaas. Hindi siya galit sa iyo. Hindi niya binibilang ang iyong mga kasalanan. At higit pa roon, hindi niya na ito naaalala, sapagkat itinapon niya na ang mga ito sa dagat ng pagkalimot mula sa silangan hanggang sa kanluran, upang hindi na niya ito muling alalahanin. Kaya muli sa pagtatapos, kung ang ating Amang nasa langit ay wala ng problema sa pag-alala sa mga iyon, bakit tayo pa?
Amen.
Oo.
Dahil tanging sa Kanya lamang tayo nagiging mabuti, buo at ganap. Tayo ay maluwalhati, tayo ay matuwid, tayo ay pinararangalan sa Kanyang presensya, dahil ang nabuhos na dugo ni Hesukristo ang tumatakip sa lahat ng ating mga kasalanan at nagbibigay daan sa atin na mamuhay ng malaya sa Espiritu at pakawalan ang laman. Kung nais mong umangat pa, pakawalan mo ang iyong laman, mga kaibigan. Sa pangalan ni Jesus, bitawan mo na. Amen.